Wow, batchoy.
Shinare ko sa inyo nung nakaraan yung paresan na kinakainan namin malapit sa Santa Lucia Mall. At ang dami nag-comment sa inyo doon na masarap din yung La Paz Batchoy nila dito. At ito, may nag-comment pa nga na mas masarap pa daw to sa tinda sa mga mall. Karamihan din pa sa mga nag-comment, ang sabi nila paborito nila yung La Paz Batchoy. Kaya naman kagabi, madadaanan na rin lang namin. Pinuntahan namin to ulit para matikman naman yung batchoy.
Ito, time check.
Ang oras po natin ay 11:43.
Oh, tingnan natin kung bukas.
Hindi namin natanong yung store hours nila nung nakaraan kaya nagbaka sakali na lang kami kung bukas ba. At nung tinanong namin, 24 hours pala silang bukas dito sa may Felix Avenue, Cainta, Rizal, malapit sa Sogo. At katabi lang din to ng Santa Lucia Mall. Kahit mag-aalas 12 na na madaling araw, tingnan nyo naman ang dami pa rin talagang kumakain sa kanila. Pangmasa din kasi yung mga presyo ng mga pagkain nila dito. Yung lagi naming in-order sa kanila, yung pares. Hindi ko matsyempohan yung batchoy sa kanila nung nakaraan pero buti na lang ngayon meron. Sa special batchoy nila, nilalagyan ito ng itlog. Tapos maluluto yan dito sa ibubuhos na mainit na sabaw. Yung iba pang mga sahog nito, may spring onion, chicharon, pritong bawang, atay at taba ng baboy. Kaya naman pala karamihan sa inyo, ito yung sinasabing paborito, yung La Paz Batchoy nila. Para kasi sa presyong 60 pesos, masasabi kong sulit at masarap nga to. Sa timpla pa lang ng sabaw nila, eh malasa na. Ito yung malasang hindi maalat ha, kundi malasang malinamnam. Matitikman nyo dito yung pinagpakuluan ng laman ng baboy sa sabaw. Ang sarap din pa ng mga sahog, lalo na yung atay. Sa noodles naman, tamang-tama lang yung pagkakaluto at hindi ito overcook. Mas masarap pa tong La Paz Batchoy nila kapag lalagyan nyo ng konting kalamansi. Ganito nga pala yung kalamansi nila, nakapiga na tapos nakalagay dito sa bote.
Batchoy.
Para naman sa mga mahihilig sa maanghang dyan, kagaya ni Maynard, matitripan mo dito yung chili oil nila kasi legit yung anghang nito. Etong batchoy nga pala, ginawang pang-ulam ni Maynard at bumili na lang siya ng garlic rice. 15 pesos lang yung isang cup ng kanin dito. Bale pumapatak na 135 pesos lang tong midnight snack namin. Tig 60 pesos kami para sa special La Paz Batchoy at 15 pesos lang para sa fried rice. Kahit pares, mami o kaya naman La Paz Batchoy yung bilhin nyo dito, eh napakasulit. Karamihan nga sa mga nagtatrabaho o kaya naman nag-aaral malapit dito. Madalas dito nila pinipiling kumain kaya mapapansin nyo sa tuwing pumupunta kami halos punuan sila.
Mga laman nito.
Kaya naman sa mga bumabiyahe dito along Marcos Highway, try nyo na rin munang dumaan dito sa may Felix Avenue at tikman nyo na rin yung pares nila, mami, pati na rin tong La Paz Batchoy. Halos 3 taon na rin kasi kaming kumakain dito ni Maynard at masasabi naming sulit talagang pumunta dito. Marami pa nga pala kami ni Maynard na i-share sa inyo ng mga sulit na pasyalan, kainan at kapihan. Kaya para updated kayo sa mga mapupuntahan pa namin, huwag niyong kalimutang i-follow ang aming mga social media accounts. Yun lang, maraming salamat po sa panonood. Bye!
Medyo naman.
Pawis na pawis ako.
Guys, pinagpawisan kami sa
Pawis na pawis.